Ah, magandang umaga po mga tropa. Welcome po to my YouTube channel. Sa umagang ito, magsisipir milling tayo ng Spline Gear forty-four teeth pitch twelve. Okay. So ayan na siya mga tropa. So isa siyang spline na forty-four teeth pitch twelve. Okay. So ito yung operator natin, saving. Ayan, operator natin, saving. Isa siyang first class machinist. So yan, ayan mga tropa. Ayan siya, oh. Okay. So ikot natin sa kabilang side. Okay. Yes, yan siya mga tropa. Halos nangalahati na. Okay. So yan ang spline or internal gear forty-four teeth pitch twelve. Pero bago yan mga tropa, kukumpute ko muna sa inyo. Okay. So ang spline natin mga tropa is forty divided by number of teeth. Substitute forty-four. Okay. So nakita nyo, ang formula natin is forty divided by number of teeth or forty is to one. Okay. So cross multiply mga tropa. Cross multiply. Since wala naman tayong forty-four holes na index plate, ang ginamit natin ay reduce toto twenty-two. Okay na. So nakita nyo. Take note ha. So cross multiply. So forty-four divided by forty-four equals, ulit-ulitin. So cross multiply mga tropa. What is forty-four divided by twenty-two?
two. Okay. So, ulit mga tropa, ulit. forty ang formula ng dividing head natin. Okay. Divided by number of teeth, which is forty-four teeth. Diba? Ngayon, yung ating index plate, since wala naman tayong forty-four holes, gumamit tayo ng twenty-two holes. Yun. So, twenty-two divided by twenty-two. Proceed to cross multiplication. Yun. So, what is forty-four divided by twenty-two equals two. twenty-two divided by twenty-two equals one. Okay. Proceed to multiplication. Numerator to numerator, denominator to denominator. Okay. forty times one. forty times one equals forty. Ulit mga tropa, ulit. Meron tayong konting mali. two divided by two. one. forty divided by two equals twenty. Kasi hindi pa siya na-reduce to lowest term. Okay. So, proceed to multiplication. Numerator to numerator. Okay. twenty times one equals twenty. one times twenty-two. Ito mga tropa. Ang numerator mas maliit kaysa denominator. Mas malaki yung denominator. So, ibig sabihin mga tropa, ito yung index plate natin. Ito yung index plate. So, ito yung ating index plate. Yung twenty, yun yung number of holes. Okay.
Take note ha. twenty holes sa twenty-two holes na index plate. Okay. So, tandaan ninyo ito na mas maliit yung numerator kaysa denominator. So, ibig sabihin, yung twenty-two mo na index plate ay twenty holes lang ang magagamit mo. Okay. So, ipapakita ko sa inyo doon sa dividing head. Okay. So, naintindihan ba? Naintindihan nyo? Uh, shout out kay Ade Olivero, Oliverio ng Negros Occidental. Ade, shout out. At kay Dave Yumol ng Tarlac. At kay John Ray Roque ng Tarlac. At kay Sir Paul Pipitong ng London, England. At kay Sir Alonso Matos ng Colombia. Sir, shout out sa inyo lahat. So, ipapakita ko sa inyo yung twenty holes sa twenty-two hole na index plate. Ito yun mga tropa. Itong linya ito. Yan. twenty-two holes yan. So, ang ginawa natin, sinukat natin sa index finger, yung counting finger niya, which is ito yon. Yan yon, di ba? So, minus two holes. Okay. So, ayan siya. Minus two holes. Kita nyo? Ayan, medyo nangalahati na mga tropa. So, ikot tayo mga tropa, ikot tayo. Ikutan natin yung spline ni Ibing. Ayan si Ibing. Bing! Shout out!
Shout out yo.
Shout out ang Nevado Machine Shop. Nandito yung tao mo.
Ayan siya, mga tropa. Okay, yan na. Malapit na matapos. forty forty yan, okay. So, ang operator niya, mga tropa, parating nakatayo. Hindi pwede umupo kasi alangan. Alanganin eh. Okay.
Ano, ginangan lang.
Ayun, nag-adjust siya. Nakita nyo. Nag-adjust siya ng another twenty holes. Okay. Ayan yung ating tornero, si Jeffrey. Shout out kay Jeffrey. Ayan siya, ayan ang torno niya. At yung isa naman ay nag-train ng tubo. Yan si Gerard. Ang pinakagwapong tornero ni Gayuma. At ito si Dodong. Nag-train siya ng tubo. One in one fourth. Pang puso ng tubig. Okay. So balik tayo sa spline gear. Yan yung buong ano ng dividing gate. Okay. Kalog na. Diyan ka lang. So kung may natutunan kayo sa video kong ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po.
Ay, ay, engineer, kabuhat ang ito, siguro.